Gaya ng ipinakita ni Joseph, kahit anong tindi ng pagsubok sa pamilya, intindihin ito at di iiwan. Kasama sa mga pinapaalala sa atin ng Pasko, tiyak na magkakaroon ng mga differences, magkakaroon ng hindi pagkakaintindihan sa loob ng pamilya. Pero si Joseph, ang pinakita niya, sa halip na iwanan niya yung kanyang mag-ina, inintindi niya. Sino po naniniwala? Mas malalim ang pagsubok sa pamilya, dapat mas malalim din ang pag-intindi sa isa't isa. Naniniwala po kayo doon? Lumalalim man yung hindi pagkakaunawaan, dapat mas lumalalim ang pag-intindi natin sa isa't isa. Mas malalim ang pagsubok sa pamilya, mas malalim ang pagtanggap sa isa't isa. At mas malalim ang pagsubok sa pamilya, mas malalim ang pagkapit dapat sa isa't isa. Habang lumalalim yung mga pagsubok, yung mga hindi pagkakaunawaan, dapat mas lumalalim ang pag-intindi, mas lumalalim ang pagtanggap, mas lumalalim ang pagkapit sa isa't isa.